Okay.
Tingnan, ang challenge niya ay punuin niya ang isang pitchel ng aninikad.
Nang ano yung
Na yun, na kita juga ko yung mata, no? So nakita.
Ana nang
Wala. Ano, may nak may nakita, na nakita nakita da? Na nakita da?
aninikad ra gyud akong target ani kay aron na may panud-an.
Ano? <laughs> One down, oh, may nakita na siya.
One down.
Ipakita mo.
Sus, gamay kayo.
An, ito ang aninikad. Yan, sige. May laman ba? Basig, ah, baka ang laman, baka ang laman nito ano, yung buhangin or umang.
Na oy. Legit na. Umang.
Minsan umang ang laman nito, pero ito ngayon may laman talaga, di ba?
Legit na.
Ah, legit, legit siya. Sige, one down.
Yeah. One down.
Manguha lagi to si Kwan, tong si Florisa, no?
Oh, manang
Tuyo.
Baka siguro na unod.
Naiunod ni siya pero katong dagdag dagko, yung malalaki.
Kuan lang siya kanang
Kasi ito maliit.
huwag mo subukan pag
Huwag mong subukan. Pag matinik ka niyan, ihi ang katapat. <laughs> Magpaihi kayo dito.
<laughs>
<laughs> Ay, ano yan, yan? Ano yan, ano yan,
Umang.
Maano na siya? Ano yan?
Hala, hadlok magkong umang.
Ma ma sa ilalim.
Umang si mama.
Unsa man na siya?
<laughs> Kalot ay kuan na ba?
Mamaang. Ning kuan sa balas, ning ano ba? Ning lakaw.
Yung kalot.
No? Aro ginaganagan siya oh. Oo, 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 ginaganagan siya oh. Uy, ay kuan man na. Umang.
Umang uy.
Ay, umang man di ay. <laughs>
<laughs> Ay, daghan akong kuha.
Umang.
Zero. Zero portion.
Diyan sa zero. Ah, karon di ka mabuktot.
Lagi. Oh.
Yan, ano ba, stretching.
Yun.
<laughs> Mura magkuan kaning <laughs> Bullstar. <laughs>
Searching ko yan.
Uh, Bullstar. <laughs> Ang haring araw, ya. Sumikat na. Tadaan! Ito ang hunasan namin dito sa amin, ang ganda. Yun eh, okay, makita og gyud siya. May na siya mata. Okay, wadi wa jud koy kuha, wa koy kita.
Ay, mata guys. Wa man gud tulog.
Tulog na tulog ko oy. Dugay lang kuan lang, short sleep lang.
Nap nap lang, nap nap. Tigulang na gyud ka insan. Inga. <laughs>
Oh. Oh, di po karadlaw oy, kara gabi era kay ga, ga, gidit ko.
Ito guys, na siya rason nga nang sa na kay bidar na siya si
<laughs> Ito yung aso oh, toro to kasi soro to sa kilid.
Dan.
Wala ka nakuha niya. Sige, pasok. Pasok sa banga.
Pasok kap.
Uh, pasok sa banga. Eh, mayroon siyang isa din nanguha rin. Hindi namin kilala. Pero taga rito rin yun. Eh, ano man, yung kuan man siya, mababaw.
Kita na isa ni Tibo Eh, Ah, kaayo kay pagpabilin ba yung kuan? Grabe kayo ang
Yung iba umuwi na.
ayaan.
To, doon tulog. O taga Pilong man to.
Dali na sila.
Si mga Kimno.
Wala po ang ilahang target.
Pero iba yung target na doon. Hindi namin alam kung anong laman, anong nakuha nila.
Area area man gud ni kung diri dapit Linason. Ug didto mga sa una, lato, lukot.
Doon saan? Lato doon.
Dira mga buta-buta.
Ah, doon iba rin buta-buta ang tawag na seashell dito, iba.
Oh, buta-buta din. Napay mga saang dito dapit.
Ah.
Dire gyud rich in aninikad. Kay naa diri ang reyna ng aninikad.
Ah, by ano pala, by area.
<laughs>
By <laughs> by area area pala no.
Area area.
Ah, wala man day.
Murag black pink in your area. Ah, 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 ah.
<laughs> Si, isa man siya, bahaga po ni, dire color. Bah bahaga po na siya.
Katong isa ganina, katong bulyo na basket.
Kato tigwalo to siya.
Walo, poisonous to siya.
Ibang kulay ng bahag.
Oh, kani siya pag inganana na steady.
Tas ito iba din ng kulay ng bahag.
Safe ra na.
Pero yung kinang ano parang as, delikado 'yun.
Hmm.
Tigiwalo, makuryente ka nun. Ito guys, may nakuha siyang ito, may nakita siyang balat, balat. Masarap.
Kay na to.
Ano, may pangalan, balat uwak.
Balat mani, tigulang naman.
Ang balat man eh.
Gahi na kaayo.
Matigas, pero masarap yan pang ano, kagisan.
Kagisan. Balik lang nako kay isa ra man among balat. Shell ra man among target tara oh.
Babalik daw niya. Babalik lang daw niya. Sige, ikaw.
Shell ra among target.
Uh, nakuha yun. Marami na, kalahating ano na, kalahating pitchel.
<laughs> Di guys, dili na ko ni puli og dili ni mapuno. Di na ko ni puli og dili mapuno.
<laughs>
Buot kay kumel kay kuan ka nang natural ba ka nang dili ko maulaw ka na ay.
Kamera, artista talaga.
Oh. Oh, ako ako gid siguro may dambo kay ko makonscious kay ko. <laughs>
<laughs>
Tuara!
Ora.
Tuara na na, shout out sa akong sister Bernadette.
<laughs> Shout out. Shout out sa sister niya
Gitawag na ka sa imuhang mga friends.
sa Manila.
Mga imong friends diri ba?
Tawag.
Si Swaki. <laughs>
<laughs> Kaya kung kinsa isa mga friends. Sa akin na yung mga friends na eh.
Aninikad. Kana imong mga friends din he. Wala na nagpakita na ako kay ikaw biya mo ay kuan leader.
<laughs>
Segunda ra ko nimo day.
Segunda. Mano-mano. <laughs> Segunda mano.
Ano day? Ako ka diri. Ay mo tuoan ng mga video na mo guys kay gwapa kay may puti.
Ano, ano? <laughs>
Sa personal lang ipangkagid.
Libo-libong kagi.
Libong kagid. Padaplin siya kay makabagisi.
Kuan guys, so kanang masipag kayo, masipag magduko-duko yo. Sipag maghanap ng ulam dito sa dagat. Pero ang gusto ko yung ano, yung yung, yung lukot, wala, wala talaga makitang lukot.
Dili dire dili sa
Parang sa lugar na to yung lukot wala. Ang ano ito, aninikad ba, yung seashell ang marami. Seashell.
Dito sa area. Kay area area man na.
Ito na area na to, yan oh. Maraming seashell dito sa area. Yun lang guys. Yun lang. Pauwi na kami.
Kami.
Kasi yung ano na, ma, si, mano ng araw, sikat.
Sikat na guys, yung puti na kong samot ano guys.
<laughs> Yung puti, pumuti lang.
Yung puti na ko sa adlaw guys.
Pa, pumuti lang siya ng pumuti. <laughs> Sa araw.
Manay bit-bit.
Meron ng laman. Meron na kami, meron na kaming kuha.
Uuwing may ulam. <laughs>
Uwi ng may ulam sa dagat.
Laman dagat tubig oh, tubig dagat.
Tubig.
Sa kapit
Dagat. Tingnan mo, ano, nag uh, high tide na talaga siya.
Stop, smoke
Wala, hindi mo na makikita ang mga isla-isla.
Bato-bato.
Bato-bato. Wala na. Uwi na kami. Namin, di ba? Pang ulam na oh. Marami, marami-dami lang siya. Kaya hugasan na ni Eden.
Gaano karami? Iyan na yun.
Ma marami na, uh, more than fifty pieces na yan.
Yes.
Di ba?
Busog na ni.
Kung may tiyaga, may nilaga.
Nilaga.
Kung may tiyaga, may pang-ulam. Di ba?
Tama.
<laughs>
Kani siya, dili na lang namo siya gihugasan kay dapat sa dagat kay naabtan man mig taob. Tubig dagat na mong gisabaw ha.
Oh, dito.
Amo ning gibalot.
Tubig dagat na yung ano, hinugas niya.
Mao na na. Kuso-kusohon.
Ganun daw paglilinis ng seashell. Hindi mo pa ng brasan.
Dili na ana ra na. Kuso-kuso na to.
Puso lang.
Maglaway man gud ni siya kanang i kuan gid siya sa doon sa tubig.
Eh, ah, mawala yung sarap.
Humulon ba maglaway.
<laughs>
Sa laway <laughs> pa yung sarap. Ah! <laughs>
Mawala ang sarap daw.
Wala ang sarap sa yes.
Pag hindi sa dagat, yung tubig dagat ang ihugas. Kailangan tubig sa dagat ang ihugas para yung sarap ng seashell nandun pa rin.
Napagay na mo.
Malalasahan mo pa rin pag niluto mo sa gata.
Mm. Mm.
Laway, matakod. <laughs>
Kani ba sigurado ni tinuod ni siya na isulod? Magkanto lang.
Dagan na nakatanaw daw.
Nalingaw maming junjun didto ma.
Ay, ay, ay. Daghan. Yung sa dugay-dugay man tong duha o kay daghan siguro to
Kulang pa gani among time.
Anad kaysa ako di mo ka balo kay pareha magkulor.
kinhaso ng kuha. Una, labi na labi na nadit ani John kay di ganis milin pud kay balo pa siya manguha ning aninikad.
Anad anad mo ni. Oh.
Aninikad man ni.
Sige, dagan kayo lami ba na tugsok-tugsok ko ni.
Hmm.
Correct.
Lami ni sabaw.
Pag magkuha na sabaw.
May kalabasa. Kung ano rin nato ma karon.
Man kalabasa.
Ka.
Dili, kamunggay na lang ang lubi ba?
Lagi.
Kamunggay.
Tapukalan na din ako daan magasol na lang ko magpabukal.
Oh.
Oh, kanang kanang kuan.
Para mo. Sa tubig dagat gapon.
Ayan na, nililinisan na yung seashell.
Ay, ay lungagon tong kamote.
Oh, lungago na kamote na una.
Ayan.
Ah, pare, lungagon na nako.
Unya na mo lakaw ha.
Ay, Ginoo ko. Ay, ay, bi, nangati ka sa kabuk ano, bi, boy.
Yan.
Ay, layo ba? Ano?
<laughs> Kilubin na. <laughs> Di man, no, tanaw, di man, tanaw sa sila eh.
Hindi ay.
Ipinsan ng panggata yung mga ingredients ng ano, ng kanyang ginataang aninikad.
Lamas.
Aninikad oh, apa yung seashell na kuha namin sa dagat. Yan, gagataan na. Talaga na siya ng mga, mga halo yan.
Mga rekados, kompletos rekados para lami.
Mga rekados. Ginataang aninikad na fresh from dagat
In barangay Kunat.
in Barangay Kunat, Loran, Misamis Occidental.
Diba? Mhm.
Pina, mga organic yung mga ano, galing pa to sa puno kinuha. Yan. Ganito sa probinsya.
Tanim ni
Tanim ni Tia Dipi. Yan o, ay doon doon yung puno. Sa likod meron siyang puno pa. Kaya kukuha lang pag maggulay ka, kukuha lang sa gilid. Ganon dito sa probinsya. Di lahat binibili. Nasa paligid mo lang.
hmm.
Diba?
Kabutihan magtanim.
Ano masasabi mo?
Ang masasabi ko ay uli na mo.
<laughs> Uli na mo.
<laughs> Uli na mo.
Uwi na daw kayo.
Hmm.
Ano sabi niya? Ginataang aninikad
With matching
with matching gulay-gulay.
With gulay.
vegetables.
Lami kay
Wow.
Here you go.
nagsaw. Ay, wakag luto adto gang.
Wala, kamote na lang kainsan.
Ayun, may kamote, ano?
Kamote ra ni.
Tapos may partner na kamote tsaka saging. Dalawa na nakain sa saging.
Ano nga niya?
Wow, sarap. Sarap.
Ano naman itong makina sa nato?
Eh, kasi kay nasa mga gulay ang mga sandok.
Gamay siya pero dako siya unod.
Aninikad, laman niya. Maliit siya pero ang laki ng laman niya. O, yan. Talagang ano siya. Yan, sarap. Masarap.
Hmm.
Ginataang aninikad.
Ano dito ganan ba tayo ani?
Ano, masaysay? Tulog pa?
Sige ni.
Wala pa.
Tulog?
Sige na.
Ay, daghan kaya niya ano. Imo ra pud mang. Dili eskwela.
Nice.
Ay, ang pudlo.
Dito nagtatapos ang ating vlog, guys. At maraming salamat sa mga subscribe ng aking YouTube channel na Johngomez Vlog. At merong masasabi ng aking pinsan.
Please subscribe, like, and share.
Subscribe.
Thank you for watching.
Bye-bye. Thank you for watching.
Mm, kana.
Bye-bye.
<laughs>
<laughs>